Nabigyan ng duda ang duo ni LeBron at Luka. Fit nga ba talaga ang dalawa sa LA Lakers? Yan ang ating pag-uusapan, pero bago yan, nabalewala ang 46 points combined ni Jimmy Butler at Stephen Curry laban sa Dallas Mavericks. Pinaiyak lang naman ni Kyrie Irving ang Dub Nation. No center, no problem para kay Uncle Drew. Binuhat ang Dallas sa kanyang 42 points, 7 rebounds at no assist, mga idol. Kailangang mag-crocodile mode si Irving para manalo. 0 assist para sa point guard. Aggressive mode. Close lang ang game, 107-111. Limang tres ang naibaon ni Klay Thompson. Ibang-iba talaga ang laruan ni Klay pagkaharap ang former team. Kinutya pa ni PJ Washington ang night-night celly ni Stephen Curry habang palabas ng arena. Anyari sa Dub Nation, tinalo ng walang sentrong team. Putol na ang 6 winning streak ng LA Lakers sa rematch nila ng Utah Jazz. Star players na sina Luka, LeBron at Reaves nag-negative sa plus minus. Hindi maganda ang debut game ng kanilang bagong center. Talo agad sa unang laro. Wala man lang nakaabot ng 20 points sa kanila. Teamwork ang Utah Jazz. Anim sa kanila ay nag-double digits. Lalo na itong si Lauri Markkanen na nag-record ng 32 points, 6 na tres ang naibaon. Sa laki ng tambak ay nabigyan ng oras sa mga bench players sa fourth quarter gaya ni Bronny James na nakagawa pa ng highlight bago lumabas ng arena. May planong i-ankle break ang kalaban. Gumawa ng career high 9 points, 3 out of 4 sa field. Siya lang ang nag-positive sa plus minus ng LA Lakers. Pero ang tanong ng mga fans, bakit tinalo ang Lakers sa pinakamahinang team ng West? Luka at LeBron, fit nga ba talaga sa LA Lakers? Tila nabigyan ng duda ang duo ni LeBron at Luka kung fit nga ba silang dalawa pag pinagsama. Tinalo kasi sila ng mahinang team na Utah Jazz. Sinabi na rin ito mismo ng NBA legend na si Charles Barkley na hindi raw fit si Luka at LeBron dahil silang dalawa isang floor general at gustong magdala ng bola at all times. Well, ito ang dapat i-adjust ng LA Lakers. Despite sa nangyari, 10 wins pa rin naman sila sa huling 13 games. Kaya malayo pa para husgahan agad ang kanilang tandem at hindi pa 100% ang paglalaro ni Luka. Limited pa ang kanyang playing time. Bumalik ngayon sila sa top 5 ng West. Isa ang Nuggets sa sigurado magpapahirap sa mga Western teams sa playoffs. Lalo na't sobra pa sa healthy itong si Jamal Murray na gumawa ng nakakatindig balahibong performance kontra Portland. Career high 55 points, 4 rebounds at 5 assists. Isama mo pa ang triple-double ni Nikola Jokic, 26 points, 15 rebounds at 10 assists. Mapapailing ka na lang sa mga halim.